Ayan. Ayan yung roti. Ang lapad ng restaurant na to. Ito po ay convenience restaurant lang. Mga roti, telur, mga pansit-pansit, mga ganun. Pansit sa laksa, ganyan. Ah, di ba? Ayan. Yun. Dalawa kawan ah? Two. Ah. What is that? Chicken? Wow, chicken. Barbecue chicken. Good at this one, ah. Roti kosong. Roti, roti. Ayan, roti, roti. Gumagawa sila ng roti. So, tawagin sa atin yan ay. Ganun din. At ito yung mga menu nila. Oh, ang dami. Diba? Nasi biryani. Ayan. Chicken. Sarap. Tapos paghapon, nagagawa sila dito ng barbecue. Nilang menu. Atin naman tayo magluto. Pupunta tayo dito sa restaurant. At tayo ay mag-breakfast na lang. Kakain tayo ng roti telur. Roti telur. So, yun. Minsan kasi nakakatamad din magluto kaya bahala na. <laughs> Pauwi lang natin. At yan nga, may video tayo sa bahay. Nagligpit-ligpit tayo doon. Linis ng mga basura. So, medyo maasim yung sikmura ko kaya sa tindahan kakain tayo. So, yun, big shout out sa inyo lahat. Dua roti kosong. Barbecue, barbecue. Wow!
Ayan yung roti curry. Yan po yung titarik. Yan. So, yun. Almusal tayo ngayon. <laughs> Ito po ay parang basta harina rin to eh. Kaya lang hindi ganun kadaming kolesterol. Yan po yung breakfast natin ngayon. So, sawsaw. Kalimitan ganito yung ginagawang breakfast dito. Sarap. Busog. Dalawa. Kung tawagin po yan ay roti prata. Sawsaw sa curry. Yung kalapit bahay natin ay hindi naglilinis. So tayo na lang maglinis. Ayan.
So yun, ganyan tayo kabuti. Para maging malinis ang lahat. Yun, at nandito rin tayo sa kapaligiran natin. So ngayon, nandito tayo at may gagawin tayong kabutihan. Lilinisan natin yung ating surrounding. Ayan, napakadumi oh. May papaya, may saging, may kalam, mayroon ding dahon ng tuba. Tingnan nyo. Ewan ko kung sino maglalagay na naman ng aircon din eh. At ito ang pinakang worst ng basura, kinalat po ng hindi ko alam kung unggoy o aso, kaya liligpitin natin. Bumibigat ang saging natin, yung ating tinabunan dati. Ay, ayan. Binanato na naman. Sus Maria Joseph. Ayan. Kita nyo ang pamamarisyo. Wala nang natira. Kaya minsan nakakainis. Mga tinumba na ng unggoy. Grabe naman. Kaya minsan nakakawalang gana mga kababayan. So ayan, good morning umuli sa inyong lahat. Kadugtong na rin ito ng video natin. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. <clears throat> Dahil matagal tayo hindi nakapag-video. At wala tayong upload sa ating channel. So ayan, may kamote rito. May tinanim din tayo rito sa gilid. Ewan na lang kung mabubuhay. So ayun. So ayan, magsunog tayo rito kasi yung mababait natin mga kasama, tapon lang ng tapon, hindi mo rin magsunog. Tulungan na lang natin din. Hindi abot ng pag-iisip. <laughs> So ayan, kailangan nating ayusin. So ayan, ayusin natin. Sunugin natin para wala tayong problema. Ayan. Ay, nako. Hirap. Sukal na po. Oh. Paligiran. Tayo kagagaling na sa trabaho din at nandito na tayo sa bahay. Tayo ay naglilinis. At yun na nga ang saging natin, tinumba na naman. Diyos ko. Kaya minsan mga kababayan, nakakainis, di ba? Ano ang sikap mo, pero yung mga kaibigan nating hayop dito, nagsasamantalahan yung ating kabaitan. <laughs> Tayo dyan.
So, ayan. Update ko kayo sa saging. O, ayan. Ang saging din eh. So, ito medyo malaki na. Sana magtuloy-tuloy. Ayan. Sana hindi pa mga kaibigan. Ayan. Yun pa yung isa. Lagyan lang natin ng kuwan. Balot kasi talagang pinagsasamantalahan. So ayan po mga kababayan. Ayan o. Niyog tayo dyan. Medyo malalaki na rin. Siguro mga 2 taon na yan. Niyog na yan. Ayan, lumaki na rin o. So ayan. Ito napakasukal nga. Kailangan natin ito linisan. Ayan. Ang gabi ay. Ayan na ang sitwasyon. Ako po. Oh, dami lamok po dito. So yun. Update ko kayo sa aking channel. Ano po, suportahan niyo po ako. Bagamat marami tayong mga problema minsan, kaya lang talagang hindi maiwasan. Suportahan niyo po ako sa aking channel na ito. Salamat po sa panonood. Mega love shout out to everyone. At ayan. Pasilip ko yung tilapia ng kaibigan natin. O, baka malaglag ang cellphone. Ito po marami pong laman tilapia. Ayan, tingnan. Malalaki na po yung tilapia niya dyan. Ayan o. Lumalabas yung mga ulo. Gutom na. Ayan o, dami po. Ayan. Oh, di ba? Daming isda. Palaisdaan sa likod ng bahay. <laughs> Ayan. ABC Tank. Ah, lagi love shout out po sa inyo lahat. Ubos ang prata. Titarik. Ubos ang prata. Titarik. Siyempre tayo ay may tindang isda. So masasarap na isda, malalaki, maliliit yung ating tinitinda. Pero kailangan din natin tikman, no? Kasi of course, kailangan natin tikman. At may music tayo. Nako, copyright tayo nito. Patayin muna natin. Patayin, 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 patayin. Patayin, patayin ka muna.
Ayan. So, hindi nag-agahan na tayo kanina ng prata. Ngayon medyo anong oras na, alas 11 na. So, nagpakulo na tayo ng sibuyas, bawang, luya, kamatis. At siyempre, ito yung isda natin. Yan. O, diba? Talakitok. Yan, talakitok yung isda natin. Yan. So, siyempre, bulang lang, tulang akong tawagin, lalagyan natin ng dahon ng malunggay para tayo may lakas naman. Yee, dahon ng malunggay. Baka naman. So, ayun. So, ayan, pinutol ko na rin nga. So, gawin natin 6 na gayat. Siyempre, kasama na yung mga kasamahan natin din. So, ayan, samahan niyo sana ako sa video ko na to. At tayo ay alam niyo na yan, tinolang talakitok o isdang puti. Yan. Ito, kalahating kilo ang isa. Yan, oh. Sarap yan. Baka naman. So, ayun. So, for today's video, sana samahan niyo ko sa aking YouTube channel. Leo Magsino Vlog. Nandito lang tayo sa bahay at may kumuha ng isda sa atin kanina. Kaya nandito ang ating mahiwagang timbangan. Taruhan. Ayan, ayan. Pagin. So, ayun. Salamat po sa panonood sa aking YouTube channel. Ingat kayo palagi. I love you. Po ang ating bunulang lang tinola. Wow! Ulo. Kain po tayo. Kain tayo, mga kababayan ko. Sarap. Sabaw, solved na. So, kain po. Sarap. Lagyan natin tatlong kamatis, talagang suwabing-suwabe. Kain po tayo, ha. Salamat po sa panonood sa inyo. Ito, ang ating tanghalian na to. Kanina, umagahan natin yung prata lang. Sarap ng isda. Gutom na rin. Salamat po. Salamat po sa inyo sa panonood. God bless you all. Ingat po tayo palagi lahat. Sa lahat ng mga OFW dyan. Thank you.